Ang problema, hindi binabayaran ng PhilHealth ang Child's Hope. Sabi nga po, ano ba daw ang una? Operation o approval? Eh nag-operate as General Hospital ang ating Child's Hope sa utos ng sanggunian na tinolerate ng ating executive. No? Kaya dito lumalabas, yung tamang proseso dapat yung sundin para walang problema. Ang katunayan, ang katunayan niyan, isa to sa mga programang pinangangalandakan nila sa ating lungsod na ang Child's Hope daw ay isa ng General Hospital kung saan siguro meron na tayong application pero antayin natin yung approval kasi ang kasunod dyan to construct. Kaya nga sila meron sinasabing nare-renovate na ang Child's Hope. Siguro ang pinakamaganda dito, bago dapat talaga pinatakbo o inoperate as General Hospital, tinapos lahat-lahat. Unang-una, sa isang madaling tingin, negligence yan. Kasi pinahintulutan nila with consent pa. Di ba? Kasi kung alam nilang hindi pa tapos ang proseso, bakit nyo hahayaang mag-operate ng mali? At ang mabigat dito, pinangangalandakan sa buong Pasig na General Hospital na ang Child's Hope nang hindi pa final approval galing sa ating D O H. Kaya siguro tayo nagkakaroon ng ganitong problema. Actually, wala naman pong aggrieved party, individual party na dahil pinaklaim naman ng Child's Hope eh. Ang problema, hindi binabayaran ng PhilHealth ang Child's Hope mismo. Kinakaltasan ng Child's Hope yung bill ng pasyente. Ang problema, hindi inaalaw o hindi binabayaran ng PhilHealth ang Child's Hope. Eh di masasacrifice nga, walang nagbabayad. Ibig sabihin, yung dapat napapasok sa sa pondo ng Child's Hope as, as fund nila bilang payment, ay walang pumapasok. Ito yung isang halimbawa ng transparency na hindi inilalabas. Kanina nga lang meron akong nabasang post. Eh, bakit naman daw kinakailangan mag-press con? Siya daw kung mag-press con pag may kasama lang national government agency. Sa atin naman po, kaya siguro hinihiling natin yung tulong ng ating mga kasamahan sa media, no? Eh, siguro para matulungan tayo, ipaliwanag sa sa ating bansa. Hindi na siguro sa Pasig eh. Nga? Kasi yung tingin sa Pasig napakataas. Pero yung totoong nangyayari dito sa ating lungsod, eh napakabigat, no? Kabaliktaran ng ipinapakita ng mga nanunungkulan ngayon dito sa ating lungsod. Kung saan kinakatigan to ng iba't ibang mga influencer, vlogger, di ba? At pati na rin siguro ng mainstream media.
Lahat sila sabay-sabay na sumasabay na pagkarga sa maganda daw ang nangyayari dito sa ating lungsod. Pero itong, itong isang problema na to, ang isang hinihiling lang po natin, eh sumagot ang nanunungkulan. Kadalasan po kasi pag may gantong, siguro may tuturing nating maliit, pero maliit pa ba yung almost ten million for twenty twenty-three alone? Eh paano yung twenty twenty-four? Paano yung kinain na ng twenty twenty-five? Eh ngayon pa lang tumigil, five days pa, pa, pa lang tumitigil na hindi nagke-claim ang PhilHealth. Kasi nga, nandyan yung observer ng D O H. So, posible na doble na yung ten million. Kasi for twenty twenty-three alone lang po yung almost ten, ten million eh.